Good morning mga kabubuyog. Uh, for today's video, gagala na naman tayo as usual. <laughs> Pupuntahan natin ang flyover ng Tiaong Guiguinto. Titingnan natin kung passable na ba siya o nadadaanan na para ma-update din natin yung mga taga Guiguinto or yung mga mag-e-exit ng Balagtas exit na didiretso ng Cabanatuan, San Miguel, Pandadon. Samahan nyo ako mga kabubuyog. Puntahan natin ang Tiaong Flyover. Yun, ang ingay. <laughs> Ang ingay ng tambucho niya. So yun mga kabubuyog, nasa uh, MacArthur Highway tayo. Kakaliwa ulit tayo dito sa may Cruz. Yan yung way natin lagi papuntang flyover ng Tiaong Guiguinto. So kaliwa tayo dito. As usual, ito ang pamilihang bayan ng Cruz. Dito madadaanan pa rin natin yung ano, viaduct ng N S C R P N R Guiguinto, Bulacan. Nandito yung dating ano, station ng P N R. Rough road pa din kasi hindi pa nila inaayos kasi nga nagko-cross pa dito yung mga heavy equipments, eh masisira din kalaunan. So andito na tayo sa Tabe Guiguinto, Barangay Tabe. So dire-diretso lang tayo ulit. Sana passable na siya. Sana nadadaanan na para sa convenience ng mga dumadaan ng galing sa N L E X, e-exit ng Balagtas, didiretso sila ng uh, Plaridel, Bustos, Pandi, San Rafael, San Miguel. Yan yung mga bayan na tatagusan. Yan kasi yung pinakamahabang diversion road, bypass road pala. Yan ang pinakamahabang bypass road dito sa Bulacan. So meron na rin tayong video dyan. Kung mabibisita nyo, yan yung uh, link. Megastructure ng Bulacan, ang bypass road. Ang haba nun, nasa twenty-six, twenty-four yata kilometers. Hindi ko na matandaan. Alam nyo naman si Bubuyog, ang inyong uh, lingkod eh makakalimutin. <laughs> Ang hindi lang makakalimutan yung pagmumotor. So dire-diretso lang as usual. Yan ang uh, Barangay Malis pag kumaliwa. <clears throat> Maganda pa rin yun. Actually, kaya tayo nag-ride ngayon kasi para matest natin si Z. Etong gamit natin ngayon. Kasi pinalitan ko siya ng uh, swing arm bushing nung isang araw. Eh kahapon di tayo nakapag-ride kasi naka-duty tayo. <laughs> Alam nyo na yon mga kabubuyog, yung duty. <laughs> Tapos, ngayon ko lang siya na ano, napatakbo ng ganito ulit. Okay naman kasi yung swing arms niya, ang problema doon sa swing arms, umaalog na.
Gumaganyan. Pagka nagda-drive ka, lalo na pag uh, lumiliko, nagba-banking, banking, parang umaano siya, parang gustong tumagilid ng husto. So nakakatakot kasi minsan siguro katagalan na rin, kailangan na niyang palitan, wear and tear nga ika nga, para iwas aksidente, iwas ano, palitan na natin. So ayan, nandito na tayo sa ano nga ba ulit tawag dito? Overpass ng uh, papuntang Tiaong. So ilalim nito, ayan, yung N L E X. Oh, lubak-lubak pa rin. <laughs> Wala tayo ibang dadaanan eh. Ito lang yung pinakamalapit na daan. Actually, dun pwede rin sa may Balagtas. Nga lang masyado nang malayo kung gagaling tayo dito sa Guiguinto. So, dire-diretso. Dun pa rin tayo dadaan. Titingnan natin kasi makakapag U-turn tayo doon sa may barangay ng Tiaong. Actually, makulimlim eh. Hindi ko alam kung uulan ba o pagpasensyahan nyo na ang inyong lingkod at masyadong madaldal. Eh, sabi nga ng pamangkin ko, ganyan talaga, tito. Pagka nagbo-vlog, kailangan madaldal. <laughs> Uh, mga pamangkin nga naman. Ang kukulit, no? Sana soon makasama natin sila sa vlogging. Ayan. Nag-enjoy lang naman tayo. Life is short, so enjoyin natin. Ayan. Nandito malapit na tayo sa kapapasok lang natin ng Barangay Tiaong. Malapit na tayo dito sa Barangay Hall ng Tiaong Guiguinto sa bandang kanan. Then papuntang kaliwa, ito yung hindi ko alam kung anong tawag dyan eh. Parang diversion road din. Papuntang Plaridel. Ang, ang lusot niyan, tagos niyan, Plaridel na eh. Magtataka kayo bakit alam ko yung mga ganyan daan. <laughs> Kasi ang inyong lingkod eh dating motorista. <laughs> Lagi nagmumotor dati. Ano siya, nagtrabaho ko sa isang uh, lending company. Tapos sa isang, uh, basta doon ako nalinya eh. Ewan ko ba kung bakit ako doon nalinya. Graduate ako ng mekaniko pero doon ako nalinya sa mga ganyan-ganyan. Eh, hindi tayo mapili eh. Kahit anong trabaho, papasukin natin. So, yun. Kaya tayo natutong magmotor. Natuto tayo dito sa ikutin ng buong Bulacan kasi dahil dun. So, maganda experience din dahil din dun eh nakilala natin si Missus In a positive way, okay din. So, sabi nga, lahat ng nangyayari sa atin may purpose. So, andito na tayo sa oh, oh, ganda. Andito na tayo sa bypass road. Kumanan tayo para makapunta tayo sa ilalim. Maikutan natin ang flyover. Ah, sarado pa siya mga kabubuyog. Hindi pa siya passable, pero base dito sa tingin ko ngayon, tapos na siya. Yan ang uh, Tiaong flyover. Hmm, panghe. Siguro may umihi na naman doon. <laughs> Nung nakaraan kasi may nabidyohan tayo umiihi doon sa ilalim. So yan, ang lawak, di ba? Ah, yun, naalala ko na mga kabubuyog. Sabi ko, maganda ditong itayo yung outpost. Maganda magtayo ng outpost ng uh, police, ng barangay patrol, ganyan. Hindi tayo dumiretso kasi papuntang N L E X na yun eh. So, eto, papuntang Plaridel. Pag dinire-diretso, ang tagos nito is San Rafael.
Yan. So, base dito sa nakikita natin, tapos na siya. Wala na masyadong gumagawa. Wala nang gumagawa, as in. So, yan. Pero titingnan pa rin natin. So, wala na tang, wala nang uh, patumpik-tumpik pa. Bubuyog. Lipad na.
Yon mga kabubuyog, naliparan na natin ang uh, flyover ng Tiaong. Base sa update natin, nakita natin siya sa taas. Wala nang gumagawa. Wala nang mga heavy equipment. So hinihintay na lang siguro na matuyo ng husto. Sa pagkakaalam natin, two to three months bago maging uh, passable ang flyover. Mga kabubuyog, kung madadaan kayo dito sa bypass, try nyo sa gabi. Ang ganda kasi yung mga ilaw na yan, masinsin sila, maliwanag ah. Daig pa yung sa N L E X. Yung ilaw kasi nila, L E D. Tapos magkakadikit. Ayan, kung mapapansin nyo, oh, dikit-dikit sila. Pag dumadaan ka, maliwanag talaga. Yan ang uh, kaganapan dito sa Guiguinto, Bulacan. Naliparan natin dito sa si Bubuyog, nag-almusal sa ano, McDo. <laughs> So, dadaanan ulit natin. Hindi tayo liliko dito sa may barangay hall. Doon tayo liliko sa may papuntahan doon sa kabila para Madaanan ulit natin ito ng flyover. Ginawang parking ng mga truck kasi bakante nga naman yung sa side ng flyover bago umakyat. Yan, di ba? Ang kinis. <laughs> Pero hindi siya ganun kalaki. Unlike sa Bustos. I mean sa San Rafael, ang haba ya, ang haba. Parang ang haba ng flyover doon. Grabe, ganda ng pagkakagawa doon. Eh, hindi ko alam kung parehas ng contractor to. Tsaka yun. Yun kasi napakahaba. Ang pinakamatagal naman na flyover na ginawa ay yung sa Bustos. Nung since na yata na nagmotor ako dito sa bypass, ginagawa na yun. Ang ginawa kasi nila doon, yung kalahati, tinambakan ng lupa. Hindi ganyan na may poste na naka ano kaagad, nakaangat kaagad. Yun, tinambakan. Ilang bundok yung tinibag para lang mapunan yung ilalim ng flyover. Yun ang pinakamatagal. So, ang pinakamabilis naman na ginawang flyover, yung sa San Rafael nga. Pero ang ganda, na ang uh, haba niya. Tapos, ewan ko, parang passable na, na yata yun. Hindi ko na matandaan. Alam niyo naman ang inyong lingkod, eh, makakalimutin. <laughs> So, kailangan laging dinadaanan. So, yan. Pauwi na tayo. Doon tayo dumaan kanina. O, kumanan, uh, dumire-diretso tayo doon kasi galing tayo doon. Ito, pag kumanan, ayun nga, papuntang uh, Barangay Tiaong. Nandun yung arko ng Barangay Tiaong. So, kakaliwa tayo. Pabalik, palabas tayo ng ano, ng Tiaong. Susunod, uh, tabi, then yung MacArthur Highway, pauwi na. Tulad nga ng sabi ko dun sa previous vlog, malaking tulong yung flyover ng uh, Tiaong kasi yung mag-e-exit ng Balagtas, tapos yung mga truck naman eh magkakaroon ng way para hindi na siya, sila matraffic. Kasi nga, yung mga bagong nagtayo ng uh, container van, gano'n, yung mga business na gano'n, eh dumami. Dumami rin yung truck syempre. Dumadaan. Mga private vehicles, yung mga uh, usually na dumadaan doon, eh nadagdagan. Tapos yung pumupunta pa ng uh, Nueva Ecija, San Miguel, yung bandang norte, pag-e-exit, natatraffic doon. So, nung time na wala pa yung flyover, eh talaga sobrang traffic. Hindi ko alam kung sino nang naka-experience sa inyo. Pero, yun nga, traffic doon sobra. Maganda na meron ng flyover. Yan muna ang update natin dito sa Guiguinto, mga kabubuyog. Hindi ko alam kung meron pa mga tinatayong bagong structure, pero pinaka-latest bukod sa N S C R, P N R sa Guiguinto, yun yung may station. So hanggang dito na lang muna mga kabubuyog. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe dyan, huwag kalimutan pindutin ang uh, subscribe button tsaka notification bell para ma-notify kayo pag gumala na naman si Bubuyog. Hanggang dito na lang. Thank you, thank you.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.